Magandang araw sa inyong lahat, mga kaipahayag. Bagong araw na naman, kaya may bagong kaalaman na naman tayong matututunan. Ngayong araw, aalamin natin ang wastong pagbaybay at panumbas sa mga hiram na salita na makatutulong sa atin upang mas maging tiyak at epektibo ang ating pagpapahayag gamit ang wikang Filipino. Tara, simulan na natin!
Sa pagsulat ng mga katutubong salita at mga hiram na karaniwang salita na nagsimula sa sistema ng pagbaybay sa wikang pambansa ay susundin ang kung ang ano ang bigkas ay siyang sulat at kung ano ang sulat ay siyang basa. Halimbawa, kotse para sa kotse, bangko para sa bangko, kahon para sa kahon.
Samantala, ang dagdag na walong letra na C, F, J, N, Q, V, X at Z ay ginagamit sa mga una, sa mga pantanging ngalan. Halimbawa, sa tao, Zaki, Jenna, Ezekiel. Lugar, Finland, Canada, Nueva Vizcaya. Gusali, Burj Khalifa, Certeza Building at Grand Villa Hotel. Pangalawa, sa mga salitang katutubo mula sa ibang wika sa Pilipinas. Halimbawa, Haji, ito ay isang lalaking Muslim na nakarating sa Mecca. Vakul, ito ay isang panakip sa ulo bilang pananggalang sa ulan at init ng araw.
Sa paghanap ng panumbas sa mga salita mula sa wikang Ingles, maaaring sundin ang mga sumusunod na paraan. Ang unang pinagkukuhanan ng mga hiram na salitang maaaring itumbas ay ang mga leksikon na kasalukuyang Filipino. Halimbawa, sa hiram na salita, rule, sa Filipino, tuntunin, hiram na salita, ability, sa Filipino, kakayahan, hiram na salita, east, sa Filipino, silangan. Pangalawa, maaaring kumuha o gumamit ng mga salitang mula sa ibang katutubong wika ng bansa. Sa hiram na salita, imagery, Filipino, haraya o Tagalog, hiram na salita, husband, Filipino, bana o Hiligaynon.
Ikatlo, sa panghihiram naman ng salita na may katumbas sa Ingles at sa Kastila, unang preperensya ang hiram sa Kastila. Dito ay iniaayon sa bigkas ng salitang Kastila ang pagbaybay sa Filipino. Halimbawa, sa Ingles ay check, sa Kastila ay cheque, kaya naman gagamitin sa Filipino ay tseke.
Sa Ingles ay liter, sa Kastila ay litro, kaya naman litro pa rin ang gagamitin sa Filipino. Sa Ingles ay education, sa Kastila naman ay edukasyon, kaya naman sa Filipino ay edukasyon. Kung walang katumbas sa Kastila o kung mayroon man, ngunit maaaring hindi nauunawaan ng nakararami, maaaring hiramin ng tuwiran ang katawagang Ingles at baybayin ito ayon sa sumusunod na paraan. Una, kung consistent ang baybay ng salita, hiramin ito ng walang pagbabago. Halimbawa, ang salitang banyaga na reporter ay babaybayin pa rin sa Filipino bilang reporter. Gayun din naman ang memorandum na kung babaybayin sa Filipino ay memorandum pa rin. Ang editor ay magiging editor pa rin sa Filipino. Kung hindi consistent ang baybay ng salita, hiramin ito at baybayin ng consistent ayon sa simulain na kung ano ang bigkas ay siyang sulat at kung ano ang sulat ay siyang basa. Halimbawa, ang salitang hiram na kontrol sa Filipino ay magiging kontrol na letrang K. Ang meeting naman ay magiging meeting na M-I-T-I-N-G ayon sa Filipino. Ang score naman ay magiging iskor ayon sa kung ano ang basa ay siyang sulat.
Gayunpaman, may ilang salitang hiram na maaaring baybayin sa dalawang kaanyuan, ngunit kailangan ng consistency sa paggamit. Halimbawa, kongresasyon, kongresasyon, kongresista, kongresista, bingo, bingo. Bukod dito ay may mga salita sa Ingles o sa iba pang banyagang salita na lubhang di consistent ang spelling o lubhang malayo ang spelling sa bigkas. Kung gayon, maaaring hayaan na muna sa orihinal na anyo o panatilihin ang spelling sapagkat kapag binaybay ayon sa alpabetong Filipino ay hindi na mababakas ang orihinal na spelling nito. Halimbawa, coach, sandwich, sausage. Maaaring hiramin ng walang pagbabago ang mga salitang pang-agham at teknikal. Calcium, zinc oxide, fluorine, X-ray, visa, quota. Hiramin ng walang pagbabago ang mga simbolong pang-agham. Halimbawa, Fe, iron, H2O, water, C, carbon.
Bilang pagtataya, sagutin natin ang mga sumusunod sa pamamagitan ng pagpili sa wastong baybay ng salitang nasa loob ng panaklong batay sa tuntuning tinalakay. Kung nanaisin ninyo, maaari niyong ipaskil sa comment section ang inyong mga kasagutan.
Nawa ay naintindihan ninyo ang ating talakayan sa araw na ito. Mula sa pagkakataong ito ay sanayin natin ang ating sarili sa tama upang ganap na maintindihan ng iba ang ating mga mensaheng nais ipabatid. Hanggang sa muli, paalam!